Meron na ibinigay po ng Philippine National Police. Meron po ako ditong pwedeng maibigay na from July 1, 2016 hanggang June 30, 2022, meron pong 7,732 fatalities involving drug personalities po sa kanila.
7,000
732.
732. So, sa 7,732 cases of deaths, ilan bang kaso ang ipinail na?
Pwede po ako mag-refer sa Philippine National Police ng updated number po natin.
That the latest, Which was already under the term of Marcos administration, eh 7,732. Eh, pwede ba na sa daming kaso niyan, wala ka man lang maipile? At hanggang 3 taon na, you are still under investigation. You are still investigating. And it took the Quadcom, ha? It took the Quadcom to investigate Duterte and several others na natauhan ang DOJ at saka na lang nag-isip na file-an ang kaso si Duterte or si eh wala nang immunity si Duterte for 3 years. And you have 7,700 Itong cases. DOJ ni Marcos Jr., 7,700, ini isa o dalawa, walang naipile na kaso. So, that does not mean that the justice system is failing, but the DOJ is the one that is failing. But the courts are waiting. The courts are waiting for the information that should be filed. At na-test na yung abilidad ng korte doon sa kay Kian Abad Santos, Kian de los Santos. Kasi na-convict yung mga pulis, 40 years ang sentensya.
To stall.
Nagkampihan ang DOJ at ang mga kaliwa. Like Neri Colmenares, sinasabi niya, it's the fault of DOJ, kaya ini-encourage niya na huwag mag-file, ha, sa piskal ng mga kaso. O, doon na lang na tatambak. Nakakatawa ito. Kasi there's one official of government na kunyari emotional. In-interview siya, tingnan mo ito. Walang pakialam doon sa ginawa nilang pagkidnap kay Duterte. Ang pinaatupag niya, yun daw mga biktima.
A person arrested shall be brought promptly before the competent judicial authority in the custodial state. Dapat po ata dinala muna si Duterte sa isang judge or hukom sa Pilipinas, Secretary?
Good morning, Karen. Good morning, Attorney. I am not a lawyer. I cannot interpret the law, <clears throat> nor am I a competent authority. But I find it amusing that Attorney Lambino keeps on insisting on the rights of the former president. What about the rights of the 30,000 who he summarily had killed without any judicial action, without any charges? 30,000 victims were killed without any due process.
Well, with due respect, no, ito si John B. Doon sa fraternity namin, hindi naman kasali ito, nothing personal. Eh, junior brad ko ito. At alam ko, dati matino naman ito eh. Siguro nahawa ni Marcos, ganun na siya ngayon kasinungaling. Ha? Eh, ka-presenta lang natin ang records ng DOJ na pinamunuan ng kapatid niya, eh, 7,700 lang ang
32.
under investigation. 7,732. That's on record.
Yun ang katawan.
Oh.
<laughs> May patay.
Ha? Eh, saan nanggaling yung 30,000 at nag-i-emotional pa? Hindi na bali daw yung karapatan ni Duterte, pero yung imaginary niya 30,000 niya, kung saan niya nanggaling yung 30,000 niyan, eh, yun daw ang atupagin. Dahil itong 30,000, kawawa naman. Ha?
Tinorture.
Tinorture, ha? Pinatay, ha? Ni-rape or whatever. Ha? Naku, ang hirap naman kung hindi ka nag-aaral bago ka magdadaldal. Kung galing man yan sa Rappler, hindi nag-aaral ito.
Alam, alam.
Ang dali-dali, eh, kapatid ko yung namumuno ng DOJ, hindi man lang siya nagtanong kung ilan ang tapos bibida pa na 30,000, eh, so the warrant of arrest from the beginning is void. Kasi walang jurisdiction eh. Bakit ka manghuli na? Kaya yung sinasabi na separate na yung state doon sa individual ay that's ano ba yung theory na yan?
Tsaka hindi. Kalokohan.
Parang theory na lang yan na makaabot tayo sa Jupiter at saka sa Saturn.